Ang laki, Maray.
Wait!
Ay, isabay mo, isabay mo, akin tatalo yun. Okay. Okay. Laki oh. Nice. Hawak, hawak. Ikaw. Buti kinaya niya oh. Sheesh. So yun mga idol, magandang hapon. Yan. Mag-fishing adventure kami kasama si Idol Pait, si Amboy, saka si Idol Jungjung. Yan. Yun yung spot namin mga idol oh. Bale maglalakad kami papunta doon. Yan. Sana may makakuha tayong mga bluefin ngayon. Trevally. Meron nga palang malaking ano dito mga idol, ilog. Pero doon tayo sa may bato doon mga idol. Medyo malabo yung tubig. Pero sana may mahuli tayo. Yan si Idol Jungjung mga idol, excited mag-cast. So yan mga idol.
Idol. Laking sinok lang.
So yun mga idol, malapit na tayo. Yan na yung ilog oh. Yan, dyan tayo. Medyo malalaki kasi dito sa gilid oh. Kaya doon tayo sa ano mga idol. Doon tayo sa may bato doon oh. Wow! Lalaki ng alon mga idol. Yan. Doon tayo mga idol sa mabato-bato. Hindi tayo pwede dito. Yan. Gamit nga pala nating lure mga idol. Yan. Tiger Minnow from Sibuyan Tackle. Yan. Tapos yung kay Idol Jungjung, Dotted Banana, Sibuyan Tackle din. Tsaka yung kay Idol po, yun yung Redhead Luminous. Yan, malapit na tayo mga idol. Diyan lang tayo oh. Sana may mga sibad dyan. Yan mga idol, malapit na tayo. Nandito na tayo sa may mga batuhan. Punta lang tayo dun sa unahan mga idol. Gijong.
Hindi ko na alam kung saan tayo dadaan dito.
Oops. Yung daan natin. Iba kasi yung ano dito mga idol, bato. Talagang matutulis. Matutulis yung pagkagawa. Yan.
Dito na tayo mga idol. Malapit na tayo. Yan. Try na agad ni Idol Jungjung.
Paglas na lang po.
May mga bato rin mga idol oh. Siya kita unahan din.
Bye boy.
Uy, bilisan mo. Ah. <laughs> Yun. Samanta. Tanay pagpurwakak. Pating nga. Yan, dito tayo mga idol. Try natin dito. Ayan. Unang kas. Kung wala dito, magpaganon tayo mga idol. Wala sa unang kas. Fish on mga idol, sa Idol Jungjung. Yan. Fish on, fish on, fish on. Yes! Sige idol. Hilahin mo. Fish on mga idol oh. Sige idol. Yes! Sana mahuli mga idol. Oh, may bato dyan oh. Sige idol. Hila idol.
Maray boy.
Malaki. Sige idol. Ay na, oy. Ang laking maray.
Wait!
Ay, isabay mo, isabay mo. Akin tatalo yun. Okay. Okay. Let's go. Ipakita mo. Oh. Yes.
Ah, mga idol.
Ang laki mga idol. Oh, pakita mo, Jong. Laki oh. Nice. Hawak, hawak.
Sabi na baby.
Ikaw ka. Laki mga idol oh. Hihi. Shout out Sibuyan.
Idol.
Hey.
Hey.
Tama. Jong. Jong.
Nice! Shout out Kuya Glenn! Master Bean! Yan oh, laki oh. Lapad! Nice! Nakaisa na tayo mga idol, isa pa lang yan.
Nice, baby. Ayan oh. Gamit natin, ulwa.
Yan, gamit niya. Ulwalite.
From Jairon. <laughs> Shout out sa'yo, kuya.
Yan oh. Sheesh!
Dumali na.
Dumali na. Yan oh, dotted banana mga idol. Nice!
Nice one, nice one.
Angat mo ulit.
Yun oh.
Buti kinaya niya oh. Sheesh!
Hihi.
Ang laki. Sige, tanggalin mo na idol. Tama, magbiwas tayo ulit. Napakaswerte na idol Jong mga idol.
First blood agad.
Unang huli niya.
Idol Pait. Aba, ang ganda ng ubon natin ah. Aba.
Aba, ang laki.
Aba, suabe. Sabi na eh.
Sabi na.
Kamag-anak man, no?
Ayaw yan.
Pakawalan mo?
Hindi ah.
Ay hindi. Pangsigang na yan idol.
Yan, pangsigang.
Sus, kapit na kapit yung ating ano, treble. Wala tayong pantanggal mga idol. Tignan mo, baka kumalampag.
Yun.
Yan.
Ubunin na ni Idol Pait. Uy! Dotted banana.
Dati, banana. Hey.
Sibuyan lure.
Yan, mga idol.
Yung, angat mo idol. Angat mo.
Walang gasgas, walang gasgas.
Yan, mga idol.
Yes! Yo.
Oh.
Okay, napakaswabe.
Ang lapad, mga idol, oh.
Yan.
Imaranak siya.
Okay.
Imarak pidit-pidit.
Ito naman yung gamit ko mga idol oh.
Idol.
Yan. Ha?
Kalungsod, guys.
Galo mulatan. Yan, napakaswerte ni Idol Jungjung mga idol. So, yan mga idol. Pauwi na tayo. Ito lang yung huli natin oh, pero ang laki naman. Grabe.
Only one.
Yan, only one, pangsigang. Laki mga idol. Yan, so pauwi na kami mga idol.
Yung spot namin, boy. Pakita mo, boy.
Ito yung spot natin. Diyan tayo namiwas mga idol oh. Yan, sa may bato. Yan. O, bukas na naman mga idol. Late kasi kami pumunta. Yan.
Try din tayo ng malalaking lure bukas, boy.
Hapon na. Let's go.